Hello, good morning. Good morning, mga lodi. Yan, ito na naman kami sa aming talungan. Pipitas kami today, pero bago ang lahat, tayo muna ay mag-uulan ng baka. Ay, ang aming sitawan, di na natapos. <laughs> I have much wait for the love. Yan, kasama ang aking baby. Aking si kuya. Mamaya pa ang pasok. Ang bait naman. Ang bait naman ng aming bakang yan. Ang bait, ano, anak? <laughs> Ito na. Nag-uulan ng baka ang aking mahal na anak, oh. Ba't training yan? Ha? Ayos lang yan. Yan, mga lods, ulam muna tayong baka.
Nare-release mo yan?
Opo. Yan ang aking anak ko. Kakasama ko yan, oh. Ano tayo ng bakers. Ang mga paka ng ating tanim na kalbasa. Mas kaya anak, baka kayo masuwag. Ano baka? Wala. <laughs>